Guys, hello po sa inyo lahat at good morning. Ito po, mamimitas na naman ako ng aking munting talungan, guys. Mamimitas. Ayan, mamimitas po tayo para sa aking Nanay Nelly para makakain siya. Ipapakuluan ko lang. Ayaw niya kasi ng mamantika, guys. Kaya papakuluan lang natin. I-off ko lang kasi hindi ko naman siya mapipit niya, guys. Kaya maganda talaga pag may itinanim. Pag may itinanim, may mapipitas, guys. Kaya sipag at tiyaga lang para po may mapitas. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Yo, diba? Sana sumibol yung tinanim kong carrots. Tinanim kong okra. Yung tinanim kong sitaw. Ayun o, yung melon ko guys, oh, namamatay yung ano. So, siguro nababad masyado sa ulan. Ang dami niyan bunga dati eh. Oh, tinan nyo, nakikita nyo yung melon? Oh, diba? Ang laki na ng melon. Ito pa siya, oh. Oh. Oh, diba? Kay Nanay Nelly lang to. Kasi sa amin, pritong galunggong. Pipitas ko din siya ng okra, guys. Hindi na muna kita pipitasin. Hayaan muna kitang lumaki-laki. Tingnan nyo guys yung aking kalabasa. Naglalakihan na, diba? Ang tataba, o, diba? Yan, pag masipag ka po talaga. Yan, aani ka po talaga. Mahirap man po, pero masaya at masarap sa pakiramdam guys pag namimitas na gaya nito, diba? Yun oh, may bunga pa yun. Dito ako nagtanim ng sitaw, ampalaya, kangkong, ano pa ba yung tinanim ko? Carrots, okra, basta marami akong tinanim dyan. Yan po yung aking talbusan. Kaya mamimitas tayong talbos. Yan, para makita nyo po. Ayan. O, pitas tayo. O, diba guys? May kutsilyo ko pero hindi ko magamit. Kasi may hawak akong ano. O, diba? O, ito yung pitas ko kahapon, no? Yung sinama ko sa munggo. Nalaglag pala.
Kaya sipag at tiyaga lang po sa pagtatanim. Sadyang napakahirap po magtanim. Pero pag nabunga naman po, ay masaya na po sa pakiramdam at libre ka na po sa ulam. Kasi po yung aking Nanay Nely ay hindi po siya mahilig sa karne. Hindi din po siya mahilig sa mga prito-prito. Yeah. Kaya gagawan ko siya ng kanyang ulam para makakain. Kasi kami, kahit ano pwede. Oh, diba? Kaya didiskartehan ko siya ng ulam niya para makakain. Yan. O, diba? Yun pa, yun pa. O, diba guys, ang lawak ng aking taniman. Pero ang totoo, maliit lang po yung space na yan. Kung makikita nyo, makipot. O, diba? O, meron na rin akong sambong. Di na ako manghihingi sa kapitbahay. Sa 10 beses kong pagtatanim ng sambong, nabuhayan din. Yung ampalaya, ay, ampalaya, excuse me. Yung, ano ba pangalan nito? Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Papaya yun! Yung papaya, nabuhay din. Sa tinagal-tagal, sa awa-awa. Yan guys. Diyan ko lang po yung pinapagapang. Kapag sumusobra na po ng gapang, dinadala ko dyan. Para dyan lang siya. Hindi siya nakakalat ng gapang. Oh. Ayan. Ganyan lang ang setup niyan. Para hindi po siya kung saan saan nagapang. Diba? Tanggalin natin to. Masyadong mahaba. O, diba? Isang ulam na rin yan, guys. Yan. Pitas naman tayo ng okra. Pinagulang ko talaga yung iba niyan kasi ibibinhi ko. Ibibinhi ko siya. Bibinhi ko kasi siya. Kaya pinagulang ko yung iba. Tingnan nyo ang lalaki. Ang lalaki ng okra. Oh, yan o. Ang hahaba. Pwede na to. Laman tiyan na din to. Pwede na to. Laman tiyan na din to. Ang dagdag natin to. Oh, ayan. Tingnan nyo ang lalaki ng okra ko. Oh, yung ampalaya ko guys, oh, ang dami na ulit bunga. Nakalimang bunga na po yan. Nakalimang pitas na po ako. Yung huling pitas ko, binigay ko kay Ate Aling Lina. Oh, guys, oh, ang laki. Oh.
Kaysa mabulok guys, ipamigay mo. Kasi kapag hindi naman niya napitas agad pag malaki na, naninilaw, di ba sayang? Kaysa masayang, ibigay mo sa iba para pakinabangan. Di katulad ng iba, mabuti nang masayang kaysa pakinabangan ng iba. Eh ako po, kaysa po masayang, binibigay ko po para mas pakinabangan ng iba. Yung paayap ko, oh. Paayap yan. Ayan guys, oh, nagapang na, oh. Oh. <laughs> Pinutol ko doon kasi baka gumapang doon. <laughs> Diba? Yung sili namatay, yung isa. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Kaya tinaniman ko siya ng panibagong okra. Ito, pipino to. Pipino. Yung nagapang na yan, pipino. Hindi ko alam kung mabubuhay siya. 50-50 pa po ang chance. Ayan. O, diba guys? Kapag may tiyaga, may ulam. Pag may sipag, ayan, may aanihin. Ay, Diyos ko. Ang init guys. Ang init. Kaya tama na yung pagdadrama, tere. At sobrang init. O, yan. Ito, ewan ko kung mabubuhay, hindi namunga. Nakailang abono na ako dito, hindi namumunga. O, diba? Ganyan lang po ang buhay ng isang Teresa Francisco Vlog, guys. Kaya kung hindi ako nakakasuporta sa inyo, pagpasensyahan nyo na at masyadong busy ang inyong munting kaibigan. Yung kalamansi ko nakakaawa, oh. Inaano ng uod. Kasi yung pang-spray ko nasira, hindi ko siya ma-sprayan. Ayan, namumunga na po uli. Oh, ang dami na po ulit niyang bunga, oh. Oh. Kita nyo, guys. Ito, hindi ko alam kung ano to. Basta ang alam ko, tinanim ko dyan, kamatis na maliliit daw. Oh, pero ang cute ng bunga. Parang duhat ang bunga niya. Oh, pero hindi siya dyan tumubo. Doon siya tumubo. Hindi ko alam kung bakit. 'Di ba? Parang yung patola. Hindi ko naman doon tinanim, sa may bayabas ko tinanim. Sumibol doon sa may papaya. Tingnan niyo yung papaya ko. Guys, sa wakas. Guys, sa wakas. Sa wakas, guys, may nagtagumpay din na papaya. May bumunga din ng maganda sa tanim kong papaya, guys. Sa bagay, hindi naman ako nagtanim dun sa labas. Dito ako nagtanim. Sayang nga eh, natanggal ko yung tatlong papaya dito. Sana hile-hilera eh.
Oh, ayan guys. Kita nyo guys. Oh, ang dami pa pong bulaklak. Ang dami pa pong bunga. Oh. Oh, di ba naglalakihan na guys? Yung nagtanim lang hindi lumalaki. Eto, hindi ko alam kung bakit nagkaganto tong kalamismis na to. Pag ako nasusot, tatanggalin ko na yan eh. Inuuod eh. Papatayin ko na yan eh. Eh, wala rin naman eh. Oh. Ayaw eh. Kapag hindi ka pa bumunga, tatanggalin na kita. Ay, nilalanggam. Hindi ko kayo ma-sprayan. Wala akong spray. Hahanap ako ng pabango na walang laman. O, diba guys? O. Ayan lang po ang buhay ko. Magtanim, maglinis, magluto, at maglaba. Ayun guys, tapos mag-YouTube, magngangaw-ngaw, magkanta kahit hindi marunong, para lang ma-entertain. Ayan guys, oh, ang laki na ng ampalaya. Ang laki na ng ampalaya ni Tere. Si Tere lang ang hindi nalaki. Ayan guys. Yung paru-paro, oh. Paru-parong bukid, bukid, paru-paro. Ay, kalabaw. Talaga naman, lagi may kontra talaga. Kontrabida talaga to sa buhay ko. Oh, oh. O, diba guys? Oh. Kaya kayo guys, alisin ang katamaran. Para, ay ano yun? Bakit nabulok yun? Oh. Alisin ang katamaran para magbunga ang kasipagan. O, diba? Ang dami ko nakuha guys. O. Isang ulaman na yan. O, ayun guys, makita nyo, nakakuha ko ng okra. O, diba? Okra. Nakakuha ko ng talbos ng kamote. Nakakuha ko ng talong. Diba? Ang ganda ng talong. Ang ganda talaga ng talong niya guys. Wala siya kasira-sira, diba? Paano in-sprayan ko pa siya bago masira yung aking pang-spray, o, diba? Ayan, maraming salamat Kabosing GM, Aweng Mix Vlog, Kasalab Official Australia, Shungash Vlog, Aliba Vlog, iChannel Multimedia, Sunrise Love TV, Meryl Ventura, Kuya Dompel, Bioli Kambal, Infinity Walker, Come Back to My Comeback, Bing of San Jose TV, Jerilyn TV, Arlene Nunez, Elmer Ugay, Lenny Mente, Eve's Kitchen, Team Anay, Margaret Mix Vlog, Team Walang Iwanan, AB Mix Vlog, Team GC, ay, G6, ayan, Janet Calimlim, Iyabeng Vlog, Albert Jesus, Yani TV, to All Mentorship Influencers, Team Unity, Team Hepa Babes, Team The Addicts, Team ATSS, ang Team The Addicts po ay sina Abeng Mix Vlog, Bing of San Jose TV, Bongski Bong Mix Vlog, Dario De Guzman, Martin TV Vlogs. Ayan, Team The Addicts po yan. Team Yanatics, Josephine Channel, and Poklay. Ayan. Mega, mega, mega love shoutouts. O, diba guys? O, ayan, ganyan lang. Sasama ko na dito sa pagluto para humaba. Ayan, para humaba po ang video, makita niyo ang gagawin ko. Ayan. Ganyan lang po yan. Sa ano, talbos ng kamote, nakakailang pitas na po ako doon. Di lang po ata 5. Sa ampalaya, nakalimang pitas ako sa ampalaya. Kung ano-ano na lang pong diskarte niluluto ko sa mga gulay, guys. Para lang may ulam ba. Yun po, guys. Ayan, tapos ito, tatanggalin lang po natin to. Itong ano, para hindi siya masyadong malabog. Kasi malalabog siya. O, tatanggalin lang po natin yan. Ayan. Itong talong, tatanggalin lang din natin yan. Ang ganda po ng talong, kasi ang ganda ko. At makinis, oh, ang laki, yung haba. Kita nyo? Hindi pala makita. Kita nyo, ang laki, oh. Lalaki pa to, guys. Tataba pa to kasi wala pa siyang masyadong buto, oh. Lalaki pa to. Tataba pa to. At higit sa lahat, hahaba pa yan. Oo. Wala pa po siyang ano eh.
Ito, hatiin natin sa gitna kasi hindi kasya sa ano, ayan, diba? Hahaba pa yan, lalaki pa yan, tataba pa yan. Kaso kailangan ko na siyang pitasin para may pang-ulam si Nanay Nely kasi kami, ang ulam namin ay pritong galunggong. Ayan. Maya-maya, makikita nyo kung paano luto ang gagawin ko dyan. Yan guys, bago ako magluto ng ulam, magluluto muna ako ng sinaing. Lalagyan ko po siya ng pandan. Dahon po yan ng pandan para po bumango. Kasi hindi medyo mabango at malambot yung kanin. Kaya yan. O, diba guys? Sasaing na po natin. Tingnan nyo kadaming sinaing. O, sasaing na po natin. Siguraduhin ko lang nakasaksak kasi isang beses, nung busy-busy ako sa paglalaba, tanghali na hindi pa ako tapos. Nagsalang po ako ng sinaing, hindi ko pala po naibaba. Kaya ang ending, alauna. Alauna kami nakakain. Ayan. Okay na? Ayan guys, magagayat na tayo ng gulay. Gaya nga ng gulay, ng rekado. Gaya nga ng sabi ko. Sasabay ko na dito sa video ang aking pagluluto guys. Hulaan nyo ang aking iluluto guys. Hulaan nyo.
Manghuhula pa. Ito sarili ko.
Ayan guys, pagpasensya nyo na po ang boses na naririnig nyo. Intindihin nyo, boses ko lang. Ayan guys, nagpipitpit na ako ng bawang. Ayan. Kaya isipin nyo po kung ano po ang aking lulutuan guys.
Guys.
At bago po ang lahat, welcome to my vlog. No, nauna yung <laughs> mga introduce, wala pa yung <laughs>
Oo, kayo manonood sa
Ayan guys, napapansin nyo, nagpipitpit po ako ng bawang. Tapos sa kabila pong side, meron pong luya, meron pong sibuyas. Kaya hulaan nyo po kung ano po ang aking gagawin. Kapag nahulaan nyo, magaling po kayo. Kala nyo, may Gcash ha! Wala akong pa Gcash guys. Kala nyo ha, kala nyo, mahulaan nyo, may Gcash kayo. Magaling kayo pag nahulaan nyo.
kayo. Bubudulin kayo. Hindi.
Magaling kayo guys. Pwede naman ako naman ang inyong lagyan ng palipad para naman mas maganda, di ba?
Kaya sabi sa inyo, budol, budol.
Ayan, pinitpit na po natin ang bawang, ang luya guys. Ayan guys, luya, pitpit na po natin ang luya.
Hindi ko alam kung kailan ko ito mai-upload guys kasi napakadami pa po ng aking mga nakapending na uploadin. Tabon-tabon na. Meron pa nga po akong hindi nasesend. Ayan.
Ay, pinot na.
Ayan guys, pinitpit ko na ng pinitpit. Dinurog ko na ng pagkadurog-durog. Ayan guys, magpipitpit na tayo. Nahulaan nyo na ba kung ano ang aking lulutuin? O hindi pa din? Basta meron po tayong luya, bawang, sibuyas. Ayan, sibuyas. Ayan. Ganyan po mga gayat ang gusto po ni Nanay Nely, ang aking amo. Ayaw niya po yung sobrang lalaki. Ayaw din niya po yung sobrang haba. Ayaw din niya yung sobrang tataba. Ayan, ilagay na po natin dito guys. O, ayan na. Siguro naman mahuhulaan niyo na kung anong gagawin ko. Ano? Ayan, ilagay na po natin ang isda. Pero hindi ko muna papakita kasi may ano. Ayan guys! Ngayon, alam niyo na ang aking luluto. Ilalagay ko na po ang sibuyas, ang luya, ang bawang. Ha. Ayan ha, nakikita nyo ha. Siguro naman alam niyo na po ang aking luluto. Ilalagay ko na din po ang asin. Oh, talab-talaban po natin konting asin. Kasi ilagay na po natin ang paminta. Para isang kuluan na. Ilagay na din po natin ang aji. Tak, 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 tak. Hindi po ako sponsor ng aji, pero baka naman. Ilagay na po natin ang suka. Suka. Ayan, suka. Lagyan din po natin ng tubig. Siyempre, hindi naman puro suka lang. O, diba? Kung gaano kadaming sukang nilagay ko, yun din ang dami ng tubig na nilagay ko. Tapos, lagyan natin ng oil. Kasi wala tayong karneng pangmantika. Kaya oil. O, diba? Para masarap. Then, isalang na natin. Kasi hindi yan maluluto pag hindi ko sinalang. Alam ko na guys. Alam ko na. Hindi ko na siya pakukuluan. Yung talong. Lalagay ko na siya dyan. Hugasan muna natin guys. Kasi magabo. Ayan. Sasama ko na siya dito. O, diba? Para tipid sa pagpapakulo. O, diba? Hugasan din natin tong okra. Kasi magabo.
Yan. Lahat po ng gagamitin nyo guys, kailangan laging hugas. Kailangan laging malinis kasi kakainin natin yun eh. Kaya kailangan laging malinis. O, diba? O ngayon, sasalang na natin para maluto. Kasi hindi yan maluluto pag hindi natin sinalang. Ayan guys, gaya ng sabi ko, isasalang na natin. Siyempre, buhayin natin ang kalan. Paano maluluto kung hindi natin bubuhayin ang kalan? Ayan. Hanap tayo ng takip. Takip. Bakit walang takip? Takip. Ayan, takpan natin para kumulo at mahagip po yung gulay natin nang maluto ang gulay natin. Hintayin po natin mga 10 minutes. Luto na po yan. O guys, kung napapansin nyo, kumukulo na po siya, pero hindi pa po siya luto ha. Kumukulo pa lang po siya. Kasi kasasalang pa lang natin, wala pa po siyang 5 minuto. Pagmasdan nyo guys, oh, kulong-kulo na. Kulong-kulo na siya. Oh, nangangamoy na yung suka. Ayan, ayan, ayan. Umaapaw guys. Kaya naman. Ang bango-bango, ang bango-bango. Hinaan natin yung kalan, umaapaw. Oh, diba? Hinaan natin yung kalan kasi naapaw. Takpan ulit natin para maluto yung gulay. Oo. Ayan guys, so maluluto na po ang ating paksiw. Paksiw na lumahan. Hindi po siya galunggong. Kala ko galunggong. Paksiw pala. Ito naman tayo sa kabilang side. Guys, dahil maluluto na yan, sapaw natin to ha. Ayan ha, kita nyo ha. Sapaw natin. Dito lang sa kabilang side. Takpan natin. Pindutin natin ng konti para maluto. Yan guys, maluluto na po yan. Panoodin nyo na lang po sa aking short video. I-short video ko na lang po siya kung ano po ang kalalabasan. Ayan. Guys, luto na po. Kaya naman po, titikman na natin guys. Titikman natin. Hindi tumunog yung mantika guys. Dagdagan natin ng mantika.
Tanggalin na po natin ang talong. Tanggalin na po natin ang talong, guys. Saka okra.
Just call my.
Ayan po, natanggal na po natin. Kaya naman po, luto na po ang ating paksiw. At ang paksiw na talong at okra.
Okay.
Hanggang dito na lang po. Thank you so much for watching. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Mwah. Baka may hindi ako na shoutout, guys. Mega love shoutout Janet Kalimlim, Iyabeng Vlog, Aliba Vlog. At sino pa ba, guys? Na-shoutout ko na po ba mga influencers? Team Unity, Team Megabase, Team The Addict, Team TSS. Yan, mega mega love shoutout, Kuya Bong, Probing, Sisi Kuya Weng. Ayan, salamat, salamat. Singkit, Kabosing, Shungangers, Inday Poklay, Anis TV Vlog, at marami pang iba. Thank you so much at end na. Thank you. Thank you, thank you. Bro Jay, Sis Arlene, Sis Lenny, Kuya Elmer. Yan, paulit-ulit na yata ako. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. God bless everyone. Mwah.